Kuya, nafe-feel mo na yung ulan?
Ano ma'am? Yo, what's up sa inyo mga kadakdak? Ayan. Meron tayong pipick upin ngayon na passenger dito sa may Grand Central, mga kadakdak natin dyan. First vlog natin, ayan, shoutout po sa friends family ko, ayan, sa Dermer Boys, sa mga mami sa po namin. And of course, lahat po ng mga suporta sa akin. Ayan, support po ako sa aking Facebook page, Kadakdak Telebisyon.
Hi. Ate ko yung nag-book.
Ano? Ha?
Ate.
Ate niyo ba yung nag-book? Ah, okay po.
Kuya, paano?
Akin na ma'am. Ay, nabaliktad pala ma'am. Ayan. Okay lang kayo ma'am, komportable. Sige. Let's G. Sige ma'am, sakay ka maigi. Ayan. Mukhang galing kayo sa work ma'am ah.
Po?
Mukhang galing kayo sa work ngayon.
Opo.
Pagod no?
Ano boses?
Wala na, mukhang kumakanta ka siguro ma'am. Nawala ka ng boses.
Hindi, call center.
Ah, call center. Tapos nga may mic ka rin ano. <laughs> May mic ka pa din.
<laughs> Hanggang ngayon may mic pa din, walang pintuan.
Apo.
Bye-bye! Lobat kasi phone ko.
Ah, kaya pala kayo nagpa-book ma'am sa ate nyo.
Opo.
Apo.
Eh, galing po kasi siya sa, ano, last na burol.
Saan ma'am? Ah, huling lamay.
Opo.
Ah, okay po. Akala ko nandiyan kayo sa ano ma'am. Diyan kayo nagpunta.
Hindi po.
Ah, hindi ba? <laughs> Diyan lang kayo nag-ano.
Bali na. Opo, doon po kami nagkita ng ate.
Apo.
Kasi, patay po yung stepmother.
Ah, condolence po ma'am.
Parang mas mura sa Move It.
Ah, kay Move It kasi ma'am talagang ano ka, talagang safe ka, tas sigurado ka, 'di ba? Sigurado ka makakasakay ka agad. Akala ko ma'am kumakanta kayo, kung ba't kayo nawala ng boses.
Hindi po.
<laughs>
Sinto sa tomato eh.
Ah, sintonado ako kasi ma'am ano eh.
<laughs>
Meron ako sasalihan na ano, na singing contest.
Ah.
Tinatawanan nga lang ako ng mga ano ko, mga kaibigan ko.
<laughs>
Hindi ko alam kung bakit. Eh, sabi naman ng nanay ko, maganda naman yung boses ko.
Nanay mo yun eh.
Oo nga. Siyempre, proud na proud ako. Sabi ko, lumalaki yung ulo ko kasi <laughs> nanay ko, sinabihan ako, ganda ng boses ko.
<laughs> Kaya sasali ka.
<laughs> Ha?
Kaya sasali ka.
Oo, sasali ko kasi malapit magpesa sa amin eh.
<laughs>
Kakantahin ko sa ano, sa pyesa namin, ma'am, ano. Alam niyo nga naman, parang lungad.
Yung?
Parang lungad yung title. By Agik.
Hindi. Ah,
Parang lungad by Agik.
yung may version na mataas.
Parang gano'n, no po. Gusto mo sample, ma'am?
<laughs> Sige nga.
<laughs> Sige, ikaw ma'am mag-ano sa akin, ikaw mag-judge sa akin, ma'am, para at least.
Ah, sige. Ako na, ako yung judge mo.
Oh, kasi sa linggo na kasi yung pyesa sa amin eh. Singing competition namin dun eh.
Ah, sige.
Sige. Wait lang, ma'am. Dito tayo, lampasan natin sila. Ah, ayan. Again na ma'am, kakanta na ako, ma'am, ah.
Okay.
Sa unang tingin, agad nang nahumaling sa nagniningning mong mga mata.
Kuya, nafe-feel mo na yung ulan?
Ano, ma'am? Malapit na, ma'am.
<laughs> Hindi, joke lang.
<laughs> Ah, ganun.
<laughs>
<laughs> Akala ko uulan na talaga, ma'am eh. Pero maganda, ma'am, di ba? Ang ganda-ganda.
Maganda yung kanta.
Ah, maganda ba yung kanta?
Hindi, joke lang.
Kasi, <laughs> grabe. Siguro pag sumali ko doon, alam mo na kagad, talo na kagad ako.
Siguro bibigyan ka rin ng chance na mag-practice na mag-practice ulit.
<laughs>
Sasali ka na lang ulit.
Ah, sige na nga. <laughs>
<laughs>
Kasi, hindi, katry ko talaga, ma'am. Malay mo, makachamba ako, ma'am.
Sana nga. Alam mo yun? Ah,
Kasi ano, ma'am, eh, yung ano ko doon, ma'am, yung tito ko doon, ano, kagawad, first kagawad. Malay mo, makachamba tayo, ma'am, di ba?
okay.
Malay mo ano naman yung mga judge.
Paano ba maganda kantahin, ma'am, kapag mga singing competition?
Ha?
May idea ka ba, ma'am, kapag ano yung magandang kantahin sa singing competition?
Wala eh.
Mga,
Pero may magandang kanta na favorite ko yata.
ano yun?
Ano yata yun eh? Ah, nakalimutan ko.
Sige, ma'am, ano title? Kaya mo yan, ma'am, huwag kang mawala ng pag-asa. <laughs> Maalala mo rin yan. <laughs>
Eh, ano ba yun?
Sino kumanta, ma'am, lalaki?
Oo.
Mm.
Parang
Tagalog?
oo, parang yung ano niya, yung tono niya is like, kung hindi mo dumating.
Ah, okay.
Yun.
Ano ba tawag doon? Say what? Ma'am, may maganda ganun pa yun, ma'am, di ba? Parang rap ata yun, ma'am, ah.
Hindi. Iba naman ata yun eh.
Mm. Bakit ganun yung paborito mong kanta, ma'am? Parang may meaning yun.
May meaning.
<laughs> Oo.
Ano yan? Parang related siya sa past life.
Ah, okay, ma'am. Past life, oo. Ano ba chorus, ma'am? Try ko nga kanta yung chorus, ma'am. Sana magustuhan mo, ma'am.
Ha?
Kung hindi man dumating.
Dumating sa ating panahon.
Ay, pangit ata ng ano ko, ma'am, ng intercom ko. Sintonado intercom.
<laughs> Hindi ko pa din alam kung ano yung first ano nun eh.
Ah.
Pero baka yun yun.
Apo. Yung ano, kung hindi man dumating sa akin ang... Yan ba yan, ma'am? Panahon na ako ay mahalin mo rin.
Oo. Tama.
Yan ba yun, ma'am?
Yes. Yes.
Ah, yung pala yun. Ano, ma'am, kamusta, ma'am? Pwede na ba ako sumali sa piyesta?
Yan na lang kantahin mo.
Talaga? Hindi ko pa kabisado, ma'am. Kasi yung alam ko kasi yung agik eh. Yung parang lungad. Yan yung paborito ko, ma'am, yung parang lungad.
Pero much better siguro if yun yung kantahin.
Ah, yung ano, yung kung hindi man dumating.
Hindi naman kasi siya gaano ka taas.
Parang ano, narito ang mga palad ko. Tama ba yun, ma'am?
Pwede na.
Handang dumamay kung kailangan mo. Yun ba yun, ma'am? Parang yun yung ata yun, no?
Mali na. <laughs>
<laughs>
Hindi ko na alam yung kinakanta mo.
Ah, hindi <laughs> mo na ba alam yung kinakanta ko?
<laughs>
Pero alam mo yung ano, ma'am, parang lungad.
Hindi eh. Kaya siguro,
Yung ano, ito mo, mama. Sa unang tingin agad nang nahumaling, Sa nagniningning mong mga mata ay isang bituin na nagmula sa langit.
Oo. Pwede na yan.
Yan ma'am, ganon. Kaya ba? Kaya ba ma'am? Pwede ba manalo?
Pwede na yan. Pwede na.
Siguro mga third runner up ma'am, pwede na po no?
Hmm.
Sabi ko nga sa tito ko, kasi tito ko kagawa dun eh, kaya kailangan palakasan tayo dun. <laughs> Saan tayo ma'am?
Dito na lang tayo.
Dito na lang pa. Sige pa.
Yes.
Salamat ma'am. Actually ma'am, nagko-content talaga ako. <laughs> Okay lang ba ma'am, sama kita sa vlog ko?
Uy! Talaga ba?
Oo.
<laughs> So, hi.
<laughs> Say hi sa vlog. Hi! <laughs> Ayan, nagko-content kasi ako ma'am. Okay lang ba ma'am, sama ka sa vlog ko?
Okay lang. Naano mo ako, nabudol mo ako dun ah.
Ayan, salamat ma'am ah. Nabudol ba kita? <laughs>
Nabigyan pa kita ng ano, kanta.
At least ma'am, yung binigay mong kanta maganda. Diba? Thank you so much ma'am. Ang price mo ma'am ay 57.
Di pa po bayad.
<laughs> Ayan si ma'am, naputugtog na si ma'am ngayon. Ma'am, salamat po ha. Have a good day po. Tapos sukli mo, 42.
Di, okay na po yan.
Ah, talaga ba? Thank you so much ma'am. Grabe si ma'am, binigyan mo ako ng ano.
Thank you. Ano pong ano yan?
Ano po, MCJ Vlogs po yung ano ko, yung channel ko.
Po?
MCJ Vlogs.
MCJ Vlogs. Okay, thank you.
Salamat ma'am.
Bye-bye po.
Binigyan po ako ni ma'am ng ano, ng 100 pesos. Yung total amount lang niya ma'am. Mga kadakdak natin dyan, 57. O, di ba? Grabe, ang bait talaga ng customer ko. Ang bait talaga ng mga customer.